Hello, hello mga bestie. Nandito ako ngayon sa Fukuoka Airport at mag-isa lang. <laughs> Ayan o. Mag-isa lang ako kasi si Beskin ay nagdiarrhea. <laughs> Pero ano, hanggang dito hinatid ako ni Beskin dito sa Fukuoka. Tapos nagtai siya dito sa pagkalapag namin dito, nagtai na siya. Sumabog talaga as in. Pasensya na sa kumakain dyan. Kaya hindi siya makakaakyat dito. Yung check-in ko ay 5 o'clock pa. Ngayon ay 4:15 na siya. So 5 o'clock yung check-in ko by Cebu Pacific Airlines. So mag-intay na lang ako ng konti para makapag-check-in. Si Beskin pauwi na kasi hindi siya pwedeng pumasok dito dahil mabaho. <laughs> Biglang nag-diarrhea. Bigla siyang nagtae. Hanggang pantalon yung basa. So bumili pa ako ng yung brief niya dito sa 7-Eleven. Dito sa airport walang ano eh, walang nabibiling pantalon tsaka short. Kaya wala siyang short na pamalit. Kaya uuwi na lang daw siya. Tatawag ako sa kanya kapag nakapag-check-in ako. So malapit-lapit na rin naman yung check-in time dito sa Fukuoka Airport. Ayan na. Dito ako ngayon sa airport. Ayan. Yun nga. <laughs> Uwi ako ng Pinas, mga bestie. Uuwi ako. Ayan, dito ulit kami nakapag ano, bye-bye. Bye-bye kiss ni Beskin. Kasi uuwi na siya. Nag-diarrhea siya. Kawawa naman. Hindi kasi siya kasama pauwi ng Pinas mga bestie. So ako lang. Kasi may aasikasuhin ako sa atin dyan sa Pinas. Kaya ako lang uuwi. Lapit na mag-check-in. Balitaan ko kayo mga bestie kapag nakapag-check-in na ako. So yun lang balita ko muna sa inyo kasi nakakahiya mag-vlog dito eh. <laughs> Ako lang mag-isa nagsasalita. Parang daming tao nag-iintay. Ayan. First time ko dito sa Fukuoka Airport. Kasi lagi ako dun sa ano, sa Osaka, sa Kansai Airport. Ngayon first time ko dito. Pero ang dali lang, madali lang siya. Maliit lang yung ano nila, airport. Dito lang, maliit lang siya. Kaya hindi nakakalito. Madali lang makita yung mga ano, window, mga bestie. So yung window ko doon, oh. Doon sa F. Sa F yung window ko, yun F. So wala pa, hindi pa naka-open. So ayan mga bestie, nakapag-check-in na ako. At doon na ako sa gate na mag-iintay, sa gate ng Cebu Pacific. So yun. Okay naman, nakapag-check-in, walang problema. So mag-iintay na lang mga bestie ng flight. So ayan mga bestie, nandito na ako sa aking window. Ayan, nag-iintay na lang ako ng time mag-boarding. Kaya lang, tagal pa. So 2 hours pa ako mag-iintay. Dito yung waiting area ng mga kasabay ko. Tapos ang ganda dito kasi oh, nasa tapat ng bintana. Ayun, tingnan niyo. Oh.
Pak na pak. Diba? Ang ganda. Kitang-kita yung mga eroplano. Ang tagal ko mag-iintay, 2 hours. Nakakatamad kasing gumala eh. Sakit na ng paa ko. Kawawa naman si Beskin. Sana makauwi siya ng maayos. Hindi yun makakalabas kasi nangangamoy siya. Kawawa. Nakakaawa. Haggard na ako. Kanina nung nag-diarrhea siya, sa CR lang siya. Tapos nagpapabili siya ng brief. Eh, pumunta ako sa 7-Eleven, meron tindang brief. Pero dito sa loob ng airport, pumunta din ako. Pero walang tindang pantalon tsaka short. Kaya umuwi na lang siya na yun yung pantalon niya, yung ano, nangangamoy. Kaya hindi siya pwedeng lumabas dun sa kotse. Magdadrive na lang siya pauwi talaga. Hindi siya pwedeng lumabas o kumain sa labas kasi mangangamoy, 'di ba? Kawawa naman. Siguro matutulog ako sa loob ng eroplano, mga bes. So mag-charge muna ako. Dito may saksakan dito, mga bes. Tingnan niyo. Ayan o. <laughs> May saksakan sila dyan. Malolobat na rin ako kaya mag-charge muna ako, mga bestie. Ano pala, 7:15 pala yung pasok sa eroplano. Pero yung pinaka-flight, mga 8 o'clock pa. Medyo matagal pa din. Isang oras pa. Naantok na nga ako eh. Nagpuyat kasi ako kagabi. <laughs> Nagpuyat pa eh. Pero gusto ko kasi inaantok ako para matulog ako sa loob ng eroplano. Doon oh, may restaurant. Doon may duty free. Kaya lang mahal. Siguro mamaya kakain ako dito. Kakain ako dyan. Kasi maaga pa naman eh. Mga ano, 6:30 kakain ako.
So, kumain na ako dito pero hindi ako nag-vlog kasi nahihiya ako. And yung food hindi ko masyadong nabetan kasi parang ang kunat ng sausage. Tapos hindi ko nagustuhan yung pagkakaluto nila. Tapos ayan, konti pa lang yung taong nagiintay kasi medyo matagal pa naman yung time ng aming boarding. So, marami pang taong naglalakad-lakad dito sa airport. Tapos ayan, medyo naghihintay na ako. Nakakain na ako dyan kaya medyo busog na. Eh wala naman akong magawa. Ayokong maglakad-lakad kasi ang sakit na ng paa ko. Kaya ayan, paupo-upo na lang, patingin-tingin sa mga tao. Kasi wala naman na akong gagawin.
Nandito na ako sa aking seat at 21A. Sa tabi ako ng bintana. Ayan o. Tabi ng bintana, mga bes. Mabuti na lang tabi ng bintana. Ayoko gitna. <laughs> Kala ko gitna eh. A pala ako. Yes! Tabi ng bintana. So matutulog lang ako, mga bes. Kasi inaantok na ako. Pag nag-take off na, matutulog na ako, mga bes. So yun lang. Balitaan ko na lang kayo kapag nakarating na ako ng Pinas. Bye! Ayan. Hello mga bes. Nandito na ako sa Philippines. Yes. <laughs> Nakalapag na ako. Papunta na ako sa immigration para makapa-exit na. <laughs> Ayan. Kalalapag lang namin and safe naman kami.
So ayan, maglalakad na ako ng time na yan papuntang immigration at ayan yung mga kasabayan ko o yung mas nauna sa aking mga bumaba. Tapos ito, ganito pa rin yung airport sa Pinas. Ewan ko kung nagbago kasi 9 years akong hindi umuwi. Parang ito, may nabago itong escalator. Tapos ayan, dito na yung luggage time. And wala pa yung luggage namin, naghihintay pa kami.
Wala pa yung bagahe namin, mga bestie.
Kaya ang dami ng taong naghihintay dito.
Airport, you know. Ang dami na nag-iintay dito.
Sobrang init pa naman ng time na yan kasi nasira daw yung or ginagawa yung kanilang aircon o yung kanilang cooler.
Ayan, mga nag-iintay. Wala pa rin.
Kaya ayan, naghihintay kami mga.
Ah, ang tagal mga bestie ng bagahe. Ayan na, may mga bag na. Sana nandito na yung bag namin. Kanina pa kami nag-iintay. Bagahe na lang mga bestie. Nandito na po ako. Sinundo po ako ni Kuya. Ayan o, yung kuya ko.
Hello.
Oh, magpakita ka! Ba't nakamas?
Hello.
Ikaw, Julie, Ma'am Julie at Julie. Tapos si Julie ang pamangkin ko. Ayan. Apat lang kami. <laughs> Medyo mainit. Mama, ano pa na, hindi naman masyadong mainit eh, gabi.
Gabi.
Ayun. Parang jeep lang to, parang jeep. O, diba? Hangin-hangin talaga dito. Kumusta, Julian? Julian, salita ka naman dyan. Lakasan mo naman yung boses mo.
Nakikita mo sarili mo sa YouTube.
<laughs> Oh, may ulit, mga bestie. Bye-bye.
Hindi na ako nakapag-vlog pagkatapos namin sumakay dito. So, ikukwento ko na lang. Nagmakdo kami. Doon kami kumain dahil halos lahat na ng kainan ay sarado na, pati si Jollibee. So, ayun, umuwi na kami and hagardo na rin ako kaya hindi na ako nakapag-vlog. Kaya ayan, nagkukwento na lang ako mga bestie dahil nakauwi na kami is around 2 a.m. na and nakatulog ako is 4 a.m. na kaya hindi na ako nakapag-vlog pati sa bahay. Tsaka hindi ko gustong mag-vlog sa bahay dahil hindi maayos yung bahay <laughs> namin. Gulo-gulo, kumbaga sa barong-barong na kaya hindi na ako nagpa-vlog sa bahay.
And then, si Beskin, nakauwi naman siya ng maayos mga bestie. Safe and sound and smelly! Joke lang, Beskin. <laughs> Tapos, yun nga, ang mahalaga, safe siyang nakauwi sa amin kahit siya ay nangangamoy. So, yun lang mga bestie. See you again on my next one. Bye-bye!